Bossing Vic Sotto, alam daw kung sino ang may kagagawan ng pagpapalabas ng mapanirang pelikula ni Darryl Yap, sino nga kaya ito? Isa sa mga dahilan ng pagsasampa ng kaso ni Bossing, alamin. Nagsampa na nga ng kasong cyber libel si Bossing ngayong Huwebes, January nine, twenty twenty-five. Nauna na rin nga nating napag-usapan. Dito nga, ay makikita nga dito si Bossing nakasama ang kanyang asawa na si Pauline, ganun na rin ang kilalang si Attorney Buko Dela Cruz, bilang legal counsel nito. Isa nga sa mga natanong kay Bossing, ay kung ano ang naging reaksyon nito, nang pumutok ang balitang ito. Kaya naman ayon nga kay Bossing, na marami daw ang nagtatanong sa kanya, kung anong naging reaksyon niya sa pelikulang ito, lalo na nga sa trailer na inilabas. Pero, ang naging sagot nga ni Bossing dito, ay ito na daw ang kanyang naging reaksyon sa nangyari. Kumbaga, ang pagsasampa daw ng kaso laban dito, ang naging reaksyon ni Bossing sa nangyaring ito. Dagdag pa nga ni Bossing sa kanyang interview, na naniniwala daw siya sa ating justice system. Kaya naman ay abangan na lang daw ang mga mangyayari. Nabanggit pa nga ni Bossing dito, na hindi daw siya ang nakaalam nito, kundi ang kanyang asawang si Pauline, at ganoon na rin sa kanyang mga kaibigan, dahil hindi naman daw siya active sa mga social media. Isa pa nga sa mga tinanong kay Bossing, ay kung hiningan daw sila ng production ng pelikula, patungkol naman sa kanilang side sa nangyari. Pero ayon nga kay Bossing, na wala daw nangyaring paghingi ng consent mula sa kanya, o ng kanilang side para maging balanse ang lahat. Kumbaga, ay tila hindi nga naging patas ang paggawa ng pelikulang ito. Hiningan din nga ng mensahe dito si Bossing para kay Darryl Yap, pero isang Happy New Year lang ang binigay nitong mensahe para sa nasabing direktor. Isa din nga sa mga nasagot dito, ay tila may alam nga o hinala din si Bossing kung sino ang nasa likod nito. Dahil nang matanong si Bossing tungkol dito, at kung mayroon daw siyang hinala kung sino ang may kagagawan nito. Ay tila may hinala nga si Bossing dito, na hindi nga niya binanggit muna kung sino, hanggang sa wala pa daw silang ebidensya, o hindi pa nila napapatunayan. Pero, marami na nga sa mga netizens, ang may hinala na rin naman, kung sino ang nasa likod nito. Na marahil ay alam nyo na rin kung sino. Na matatandaang, nauna na ring itinanggi ni Darryl Yap, na may kinalaman daw ang mga ito.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Wala din daw siyang sama ng loob o galit sa mga artista na gumanap, dahil alam nitong trabaho lang daw ito. Dagdag pa nga ni Bossing dito, na wala daw itong problema sa kanya. Pero, makikita pa rin nga ang kakulitan dito ni Bossing habang nagpapa-interview, na kung saan ay nakipagbiroan pa nga ito, kahit na seryoso ang usapan. Samantala, hindi pa nga muna sinagot ni Bossing ang ibang mga katanungan sa kanya, dahil si Attorney Buko na daw ang bahalang sumagot nito. Isa na nga dyan, ay kung nag-e-expect ito ng paghingi ng apology, mula sa mga sangkot sa nasabing pelikula, lalo na nga sa direktor nito. At kung manghihingi din daw sila ng damages sa nangyaring ito, na tinawag ng isang paninirang puri ng mga netizens, dahil malinaw na binanggit sa trailer ang pangalan ni Bossing. Kasama na rin nga dito, ay kung may balak silang ipatigil ang pagpapalabas nito, dahil ayon kay Bossing Vic Sotto, ay bahala na raw dito ang kanyang legal counsel. Hindi na din nga sinagot ni Bossing ang mga tanong sa kanya, kung may kinalaman daw ito sa politika. Dahil sa pagtakbo ulit ni Tito Sen sa eleksyon. Sa ngayon daw, ay nakapagsampa na siya ng reklamo, at nakasulat na daw dito ang lahat sa kanyang demanda. Kaya naman ay abangan na lang daw natin ang mga mangyayari. Na syempre, ay approved naman ng mga netizens sa ginawang hakbang na ito ni Bossing Vic Sotto, dahil sa tila mapanirang pelikula na ito. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?